Lalabas na araw. Kaya lang yung uwian, madilim pa. Antay tayo magliwanag yan, yung pauwi. Pero ang Pagbilao, pwede na mag-release, oh. Ganda ng sikat ng araw sa Pagbilao. Kaya lang yung dadaanan ng ibon, madilim. Sana magliwanag.
Morning, good morning guys. Abang tayo ngayon guys, dito tayo sa bubong. Nirelease ang ibon sa Pagbilao, Quezon, 6:40 AM. Yan. Bali dalawang club guys ang ating aabangan ngayon. Medyo wala pa sila. Medyo ano ngayon eh, nag-uulan-ulan. Sa bubungan, no? Tayo sa taas. Yun guys, may dumaan na doon, no? Tsaka doon. Daming grupo. Dalawang grupo na guys ang dumaan. Grupo ng ano yan, release ng Pagbilao yan. Yun, meron na uling doon. May dumating na uli. Kapit na guys yung ating mga ibon. Abang-abang na uli. Malupitan guys ito. Kasi yung club ng Ulpa, nirelease po ng 7:10 AM ngayong umaga. At yung club ng MR, nirelease po ng 6:40 AM. Magkakasalubong sila sa area guys. Labo-labo na guys dun sa may banda raw, no? May mga ano na doon. Abang na abang na naman uli. Mabigat ang labanan guys. Yan guys, oh. Dumaan na rito sa ating tapatan, oh. Yan na. May nagbabutterfly na guys. Ating ibon na yon. Nag-butterfly dito sa ating taasan, sa tapat. Medyo bitin pa yan sa liparan, kaya yan hindi pa bababa. Yun guys, meron na tayong pauwi. Ayan, lalanding pa lang. Nasaan na? <laughs> Nawala. Ayan na guys.
Bitin pa rin. Ay, inang, ay Pagbilao ka na, ay nalpasan na ay. Bitin pa. Baba na. Tago tayo ng konti para bumaba. Ayan. May parating na tayo guys. Pagbilao, Quezon. Ayan. Lipad pa guys ng lipad. Ayan. Ayan guys. May pauwi na tayo isa. Pagbilao, Quezon. Tara, papasukin na natin. Para makuha na natin ang kanyang sticker. Let's go! Guys, may pauwi na tayo. Na-clock na natin. Okay, God bless. Antay pa natin guys yung sisang club naman. Para may clock na rin natin. Mamaya na tayo bababa guys. Abang, abang muna tayo. Bye!